Ang dami mga vlogger na nakishaw-shaw. Shout out! Shout out sa mga vlogger na nakisawsaw. Meron pang isa dyan na nakisawsaw na yung babaeng naka, ano pa tawag dun? Yung nakaganon, yung naka-Muslim. Sko. Hoy! Ikaw, madam. Madam Albinong Balyenang Dambuhala. Sawsawera ka din, no? Yan ang pinagkakitaan mo. Wala ka ibang talent. Ah? Talent mo lang mag-post ng ano, ng video ng my video. So disappointing. 'Di ba? Galaw-galaw din pag may time, mag-exercise ka para pumayat ka.
Oh yes! Loud and proud to be Sawsawera Marites! <laughs> I love sharing my opinions at doon ako nakilala, especially during election time. Yun ang talent ko. Dumaldal.
Oh, ano pang sabi mo sa akin dito? Ah, albino ako! <laughs>
Or, ang tawag dyan sa atin sa Pilipinas ay anak araw. Yes, I really have fair complexion. Maputi talaga ako, pero not to the point na extreme, na sobrang puti. Oh, and by the way, ano pa ba? This is how you choose to attack me based on my looks? Jeez. Eh, well, ano pa ba ang expect ko sa taong kagaya mo, di ba? Okay, sure, say whatever you want, but I will make sure that I will let you taste your own medicine too. Sa lahat ng mga pinagsasabi mo sa akin, ha, I'd rather be balyenang dambuhalang mukhang baboy. At least, ang balyena at baboy are so intelligent. Did you know that the brain of the balyena are 4 times bigger than the human brain? O, kesa naman sa'yo na mukhang hippopotamus. Literal na maliit ang utak. At mukhang bayawak na bukod sa stupido ay merong pinakamaduming bibig sa buong animal kingdom. And yes, that is... Teka, you're asking me what's my talent, di ba? What's yours, ha? Maging palingkerang bungangera na mapanglait at wagas manapak ng pagkatao ng kapwa? Ha? Yun ang talent mo? So obvious. Ay, nako guys! Bihira akong magpapatol ng personal sa mga taong kagaya nitong si Madam Hampas Lupa. Pero ni talagang ipamukha sa kanya kung anong klase siyang nilalang. Kaya ituloy natin ang panlalait ni Madam sa akin.
Tapos sinabi pa ni Albinong Balyena na mukhang baboy, tinanong niya pa, "Bakit madam? Maganda ka ba?" Oh my God! Okay, mas maganda ka sa akin. At least ako, amoy Bulgari. Ikaw, ang mukhang amoy putok. Yes. Ew.
Beauty is in the eye of the beholder. At kung sa tingin mo na mas maganda ako sa'yo, <laughs> thank you!
Pero teka, kailan pa naging amoy tae ang Bulgari, ha? Sinabihan mo ako na mukhang amoy putok because I am well covered. Your judgment against me on how I look says what kind of a person you are. Hindi ka lang hampas lupang bungangerang mapanlait na feeling entitled. Racist ka pa. Hindi lahat ng taong pinili mag-cover ng buhok at ng katawan ay mabaho na agad. Bakit? Lahat ba ng taong hindi naka-cover mabango, ha? Kagaya mo na lang for example, pabulga-bulgari ka pa pero buong pagkatao mo naman nabubulok na. Kahit anong high-end perfumes pa ang ginagamit mo, mangangalingasaw ka pa rin. Kahit pa siguro pagsamasamahin ang tae ko at tae ng mga bashers mo, mas mabaho ka pa rin doon. Imagine that. Sabi nga nila, di ba, kapag tinatrash talk ka, dahil sa iyong itsura, pananamit, or once inatake ka ng personal, nang nakabangga mo sa isang argumento, ay wala na, tapos na ang laban. Because these kind of people are losers. Idiots! Dahil hindi nila kaya tapatan yung point of view mo.
At saka dun sa mga vlogger na mga nakikisawsaw at ako yung pinapamukhang masama, okay lang yan, guys. At least natulungan ko kayo, di ba? Ang importante sa akin, natulungan ko kayo, nagkaroon kayo ng mga followers, nagkaroon kayo ng datong.
Gaga talaga to. <laughs> Hindi ka pinagmumukhang masama ng mga vloggers. Masama lang talaga yung ginawa mo. Hindi naman magsisinungaling siguro yung resibo mo, di ba? Toxic ka talaga. At ngayon, alam mo na. Kaya huwag ka nang magbait-baitan dyan sa page mo because it won't work there. You made your mark already at yun ang tatatak ng pangmatagalan sa mga tao unless baguhin mo yung approach mo. Naisipin mo muna mabuti bago ka magbitiw ng salita.